Kamusta mga kamamis? Alam nyo bang napakahalaga ng pagkakaroon ng bonding o malalim na ugnayan ng isang tatay sa kanyang sanggol? Hindi ito isang katulad ng isang ina lamang. Ang kontribusyon ng ama ay may sariling natatanging benepisyo para sa bata. Emosyonal na pag-unlad. Natututo ang bata na pamahalaan ang kanilang damdamin. Ang mga larong pisikal tulad ng rough and tumble play na madalas gawin ng mga tatay ay nakaka-stimulate ng pag-unlad ng utak at balanse at koordinasyon. Ang mga batang may malapit na ugnayan sa kanilang ama ay mas nagtatagumpay sa akademya sa paglipas ng panahon. Pagbuo ng tiwala at seguridad. Ang malakas na bond ay nagbibigay sa bata ng pakiramdam ng seguridad at tiwala na pundasyon para sa kanyang self-worth. Pag-uugali at kalusugan sa hinaharap. At para naman sa tatay, pagbaba ng stress at depresyon. Ang mga tatay na hands-on sa pag-aalaga ay mas mababa ang tsansa na magkaroon ng depresyon. Pag-unlad ng kakayahan. Natututo silang maging mas matyaga, mahabagin, at mas mahusay magbasa ng cues o senyales ng sanggol. Nagpapatibay ito ng kanilang pagkatao bilang isang nurturing at responsableng ama. Sa madaling salita, ang oras na ginugugol ng tatay sa pag-aalaga at paglalaro at pagbibigay ng pagmamahal ay nagpapatibay ng matibay na pundasyon para sa buong buhay ng bata.